Hello po mga kababayan at kaibigan. Once again, eto na naman po tayo, no? Ah, magbibigay na naman <laughs> tayo ng maiksing opinion at reaksyon sa mga iba pang kaganapan sa mundo ng politika sa ating bansa. As usual, nandito pa rin tayo sa loob ng sasakyan at tayo po ay nag-aantay na naman ng mga mag-aaral. Actually, ito po yung last day of school, Thursday before their spring break, no? So, baka mag-spring break din tayo. <laughs> Wala eh, walang school eh. So, walang ganito, walang kwentuhan sa loob ng sasakyan, ano? So, ano ba ang ating mga pag-uusapan? Yung le-, yung isa po nating ganito na tayo nagkomento, nagbigay ng opinion, no? Eh, yung tungkol sa sinabi ni Pantaleon Alvarez na mag-resign na daw ang Pangulo. Yung bang magkusang loob na siya, maawa siya sa ating bansa dahil dadalhin niya tayo sa giyera sa Pilip-, ah, sa China, no? Gawa nga nung mainit diyan na sa West Philippine Sea. Hayaan na lang daw na si V P Sara Tamilmil Duterte, no, ang mamahala dahil siya lang ang may solusyon para sa West Philippine Sea. Huh? Mapapaano ka na lang eh, no? Minsan, pag nabasa mo yung sinabi niya, baka mamura mo eh. Gusto mo siyang iharap kay Glenn Chong. O, ito, paki ano nga ito, Glenn Chong. <laughs> Di ba? Sabi niya, magkusang loob na ang presidente na bumaba at ibigay ang pamamahala ng bayan kay Sara Tamilmil Duterte. Hindi lang siya yan. Yung mga kakampi nila, iilan lang ba sila? So, yan ba yung sentimiento ng mayoryang Pilipino, mga kababayan? Unang-una, ano naman ang kakayahan ni Tamilmil na para pamunuan ang ating bansa? No? Ano ang kanyang magiging polisiya para sa West Philippine Sea? Ano ang magandang mga solusyon niya sa mga suliranin ng bansa? Sa kahirapan, insur- insurgents, sa infrastruktura, no? At higit sa lahat, sa edukasyon. O yun na nga lang education sector eh, na siya ang sekretarya.
Ang latest dyan, binomba sila ng binomba ng paglalahad ng katiwalian ng DepEd sa pamamagitan ni Senator Win Gatchalian. Nadiskubre niya po ang kapalpakan ng ahensya na yan. Even though na twenty twenty-one, twenty twenty-two pa yan, no, no? At twenty twenty-three? twenty twenty-two, twenty twenty-three, nandiyan ka na, tamilmil. Pero wala ka pa rin naibigay na solusyon. Puro ka lang patwitams, no? Puro ka lang komento sa mga issue na kung saan convenient sa'yo. Pero yung mga major issues na dapat ikaw ang nagbibigay ng sagot sa mga katanungan, eh anong sasabihin mo? We will give an answer in a latter days. No comment. Or, better yet, you can ask my U S E C or A S E C for that. Tapos, ikaw ang gustong mamahala ng bansa ng mga gago mong kaalyado, mga gagong naniniwala sa'yo? Ano? Sige nga, mga kababayan, tanungin natin sila. Ano ang magiging polisiya ni Sara Tamilmil sa West Philippine Sea? Ilahad nyo muna sa amin. Sabihin nyo muna para alam namin, wala yung gentleman's deal. No, di ba yung sinasabi ni Roque na nakipag-gentleman's deal si Prime Minister ni Baal na Digong? No, happy birthday sa putang inang yan. Di ba? Oh, gago siya, eh, mapagmura din siya. Di murahin ko din siya. Di ba? Happy birthday sa iyo, putang ina. Di ba? Oh. Bawi-bawi din, di ba? Ginagago nyo ang aming presidente, di gaguhin din namin kayo, di ba? Hindi sinasabing do not do unto others. No. Do unto others what they do to you. Gago. Di ba? Sige, sabihin nyo sa amin. Ikaw, Pantaleon Alvarez. Kayo pang iba nananawagan, lalong-lalo na sa rally ninyo, dyan sa Liwasang Bonifacio na bumaba na. Sige nga. Bakit hindi nyo pinagsalita yang si Tamilmil dyan sa entablado sa Liwasang Bonifacio para maihal, mailahad niya kung ano'y magiging polisiya niya sa West Philippine Sea? Kasi ginagamit nyo ang West Philippine Sea para sabihin nyo mag-resign na ang Pangulo eh. Yun lang ang dahilan ninyo. Di ba? O sige nga, sabihin nyo nga. Ano ang magiging polisiya niya? Ano? Bow down? Magpapakatuta sa China? Na ngayon ginagawa niya na nga lang? Na lalo niyang i-empower ang gagong China dyan sa West Philippine Sea? Hindi nyo isaalang-alang yung kapakanan ng mga nagbubuwis buhay dyan ng mga kasundaluhan, mga sibilyan at mangingisda? Ano? Para lang sa inyong kapakanan? Di ba? Yung sinasabi niyong gentleman ni gentleman deal ni Duterte at ni Xi Jinping, bawal po yun. Alam niyo mga kababayan, kung nalaman lang natin noon na ako sumuporta dyan, no? Pero kung nalaman ko yung bawal yon.
Labag sa konstitusyon, labag sa twenty sixteen arbitral ruling. Sinabi po yan ni uh, retired Supreme Court Associate Justice Antonio Carpio na nilabag ni Duterte ang ating pagkakapanalo na kung saan lalo niyang in-empower ang China na maging balasuba sa atin na hindi nila i-honor yung twenty sixteen. Ibig sabihin, talagang si Digong traidor, di ba? Kung yung sinasabi ni Roque hindi daw sikreto yung gentleman's deal na wag ayusin ng B R P Sierra Madre. Alam ni Digong yan. Nasabi niyong matalino si Digong, alam niya ang gustong gawin ng China na hayaan bumagsak ang B R P Sierra Madre para mawala yan, mawala ang presensya ng Pilipino dyan at tatayuan at tatayuan ng China yan ng istruktura nila. Diba? Pero anong ginawa ni Digong? Imbis na kontrahin niya, alam niya ang gustong mangyari ng China, umoo siya. Dahil bakit? Takot siya eh. Tinakot siya na huwag niyong gawin yan kundi lalaglagan namin kayo ng bomba. Diba? Tinakot si Digong. Bakit? Natakot siya kasi akala niya walang tutulong sa kanya. Alam niya nagkamali siya. Inalienate niya, no, ang mga Western powers, lalo ng Amerika, na meron tayong Mutual Defense Treaty. Hindi niya ma hindi niya maano ang Mutual Defense Treaty kasi lumaya siya sa Amerika eh. Akala niya nang lumaya siya sa Amerika, wala na rin yung Mutual Defense Treaty. That is legally blind, binding. May kasulatan yun. Eh yung gentleman's agreement mo, wala, gunggong. Di ba? Kaya tama po si Carpio kung alam natin yon. Ulitin ko, sabi ni Roque hindi daw sikreto. Gago. Kung hindi sikreto yon, bakit di namin alam? At kung alam naman namin yon, eh malamang yari ka Duterte sa impeachment. Dahil ipinagkanulo mo ang konstitusyon, ipinagkanulo mo ang bansang Pilipinas, ipinagkanulo mo ang tiwala sa'yo ng sambayanang Pilipino. Di ba? Tama mali. Tapos, ilalagay nyo si Tamilmil, gusto nyong iluklok siya dyan? Bakit? Dahil, alam nyo, bagsak ang political capital niya sa twenty twenty-eight. Malabo siya, hindi siya runaway winner, mga kababayan. Kaya huwag kayong maniniwala. Meron pa nga dyan lumalabas na larawan na magkakatabi yung anak ni Prime Minister ni Baal. No? twenty twenty-eight daw si Tamilmil. twenty thirty-four si fifty-one billion. Ha? twenty forty si Kupal na mayor ng Davao City. Well, hindi po masamang mangarap. Mangarap kayo hanggat gusto nyo, pwede yan. Pero sa actuality, in reality, it's not gonna happen. Right now, people lost confidence kay Sara Duterte. Ang tangi lang nananang, naniniwala na dyan lang, no? Pinagbibigyan na lang yan ng Pangulo.
Napakabait kasi ng ating Pangulo at Ninong P B B M. Pero sa sambayanan ng Pilipino, wala. Wala kang kredibilidad kasi ni hindi ka makapagsalita tungkol sa West Philippine Sea na inaagrabyado ang mga kababayan mo. Di ba? Ini-infringe yung territorial rights mo, sovereignty. Pero pagdating sa mga alleged criminal, mga suspect, kinakampihan mo pa. Buti na lang hindi mo hindi ka maglabas ng statement doon sa pito o walong tumumbang suspect na mga drug pusher. O yun, mga suspect yun, di ba, Tamilmil? Ba't di ka makapaglabas ng ano, statement? Kasi nga, kung ano yung convenient sa kanya. Hindi kaya ng utak niya i-process yung mga mabibigat na mga katanungan. No? Hindi. Kailangan niya pa ng speechwriter. Kailangan niya munang i-video, basahin. Ganun po. Pero pag yung impromptu na, uh, windang na siya. No? Hindi niya po alam, nabudol tayo, napeke tayo mga kababayan. Kaya yung sinasabi ni Pantaleon Alvarez, mag-resign? Magkusang loob bumaba? Ba't hindi mo gawin? Kayo ang mag-resign dyan. Tapos mag all out, ano na lang kayo, uh, yung, hindi, yung tulad sa L P, no? Kayo yung minority na laging kokontra. Pag-resignin mo na rin si, sa Sara Duterte, sa DepEd, saka sa N T F L C A C para magkaalaman na. 'Di ba? Hindi, kapit tuko siya eh. No? Doble kara. Double-minded, hindi niya alam kung saan siya lulugar. Kasi nga, kung saan malakas doon siya. Pareho niyang nililigawan, pero totoo lang, wala. Ang kakampi nyo lang yung sumobrang boto mo sa boto ni Pangulong Bongbong Marcos. Ayun lang kayo, mga gunggong, no, mga traidor. Oh. Diba? Maasar kayo eh. Tapos yung mga vlogger naman nila, tuwang-tuwa pa. Meron pa nagsasabi diyan, first time daw, first time. Tiwalang tiwala sa gunggong niyang Presidenteng Duterte. Naniniwala pang magiging presidente si Sara. Kasi hindi maging presidente sa twenty twenty-eight yan unless may gagawin sila. Kaya ngayon gusto na nilang maupo dahil gusto nilang magawa yung gusto nila at didiktahan nila si Sara Duterte. Yung sinasabi niyang hindi siya pushover, hindi siya madiktahan, uwe. Di sana nung sinabi nung tatay mong wag mong gawin yan yung paglusob sa West Philippine Sea, di sana dinipay mo na yung tatay mo. Dahil yung tatay mo diniktahan ng China. O, kung may paninindigan ka dahil adult ka na at alam mong tama para sa'yo at para sa bayan, eh ginawa mo. Eh hindi, takot ka. Diba? So ano ka? Dituta. May string. O, ngayon, mga kababayan, punta tayo dito sa balita ng Inquirer. Ayan po, India Minister to Marcos, we can be on your ship. Ibig sabihin, yung ship na yan, hindi po yung barko.
Kakampi nyo kami sa laban nyo dyan sa West Philippine Sea. Kakampi nyo kami para sa pagpapatupad ng international law. Yun po yan. Pero nag-o-offer din po ng defense itong Prime Minister ng India na walang iba kundi si Indian Minister of External Affairs Subrahmanyam Jaishankar. Uh, ayun, ina-assure niya po ang ating presidente na yung kanilang bansa ay very resolute in its position to uphold the United Nations Convention on the Law of the Sea o the basis of the Manila's arbitration case. So yun po. So tutulong po sila. So if you want a country which actually says will accept the judgment even if it goes against us, we are actually a natural candidate. So we can be on your ship. Ayun. So ibig sabihin, titindigan nila ang posisyon ng Pilipinas pagdating po sa international law on the conduct of the sea at saka sa arbitration ruling. Even though na magalit na yung bansang na uh, sangkot doon sa ating pinaglalaban, eh so be it. Kasi naninindigan sila sa international law na pinahayag ng UNCLOS. O, di ba? Tama, mali. O. Jaishankar said it was important for the Philippines, India, and other countries to coordinate and uphold international law to maintain peace and order in the Indo-Pacific region. Oh, di ba? In response, ang Pangulong Marcos inacknowledge ang suporta ng Indian government in upholding Philippine sovereignty in the West Philippine Sea, calling it an important development for the Filipino people. So hindi ko na po babasahin yung lahat ano kasi nawawalan po tayo ng internet. Eh ako po ay nagpapasalamat sa Prime Minister ng India, sa mga uh, Indian nation, no? At least ang inyong pong gobyerno through your Prime Minister o Minister, not not Prime Minister, the Minister is extending their support to the cause of the Philippines, no? Salute, no? At least eh, may kasama na naman po tayo. 'Di ba? Dudu dumadami. Alam nila eh. Sa katong India, <laughs> meron din silang conflict diyan sa China. Meron po akong pinanonood sa YouTube, yung parang news outlet din na nag, nasa YouTube sila. Galit na galit po sila sa aggression ng China kasi may border sila eh. No, baka nga gusto ring agawin ng China ang Indian Ocean. Baka sabihin eh, historical rights, meron din kaming karapatan dyan. Baka lagyan nila ng ano, line din, ha? Ng ten dash line, yung Indian Ocean. Eh, hindi nga yan kiniklaim ng India eh. Pinangalan lang yan eh. <laughs> Di ba? Hindi nga pinagdadamot ng India, pero itong China sobra eh. Grabe. Kala nila eh, sobra na kayong powerful, gunggong. Tulad ng sinasabi ko, ang maliliit na nation pag nagsama-sama yan, mas malakas pa sa kanila. Di ba? O ah, yan, ang ganda po.
Di ba? Nangako po, saka alam ko, ano eh, diyan tayo bumili ng BrahMos, yung missile. Oh, di ba? At kahit papaano, meron, ano pa sila? Ah, yung nakipagkasundo sila na sila yung mag, ah, i-import ng non-basmati rice. O, di ba? <laughs> Talaga naman nakikipag-ano sa atin. Oh, tanggapin. Basta magandang intensyon. May interest sila, may interest din tayo. Basta common goal lang, di ba? Hindi tulad nitong mga minions ni Duterte, nila Duterte na gustong-gustong hawakan ng seat of power. Kasi bakit? To cover up their mistakes, to cover up their illegal activities, and to cover up their pagiging tuta sa China. Ayan po yan. Kaya yan, huwag kayo maniwala kay Alvarez. Sip-sip yan. Ginago ni Sara tapos gaganon siya. O anong, anong kredibilidad mo? Ano prinsipyo mo, di ba Alvarez? Asikasuhin mo na lang yung bayan mo. Di ba? Wala kang kredibilidad. Hmm. Kayo po mga kababayan, sa palagay nyo, dapat nang mamuno si Sara Duterte? Di ba? P I siya. F U siya. T A, N G A sila, no? Kaya mangarap na lang kayo twenty twenty-eight, twenty thirty-four, twenty forty. Oh, eto kayo, di ba? O kayo po, ano pong inyong masasabi? Comment down below. And don't forget to like and share. Hope to see you on the next videos. Bye-bye. God bless.